Nakalaba na rin ako kasi isang linggo na tayong walang laba-laba dahil sa isang linggong ulan. Talaga naman na panahon na kasi talaga ng bagyo, ulan. At thank God kasi kahit papaano dinalaw tayo ng init, araw ngayon. Ayan oh, may araw na siya. Kahit papaano eh hindi tayo ano. Kasi nilagyan ko to ng ano, downy. Tsaka ano, talaga dapat ang pag naglalaba tayo kung ganitong tag-ulan. Importante, no, banlawan <laughs> natin ng maigi as in. Kasi kapag hindi nabanlawan, kahit lagyan mo ng downy yan, iba yung amoy. <clears throat> Kaya maigi talaga, ano, banlawan talaga siya ng maigi. So, the best talaga siya. Kahit lagyan mo kasi ng downy yan, kung hindi na banlawan ng maigi, ay mabaho pa rin. Lalo na kung ilang araw nakasampay dyan. Diba? Ako lang ba yung ano, yung kapag katapos kong maglaba, kasi kapag tapos ko talaga maglaba, parang ang gaan-gaan ng pakiramdam ko. Parang walang kabigatan. <laughs> Kasi pag habang nakikita mo yung labahan na nakatambak, naku pa, parang hindi ka makakilos eh. Na mabigat ba? Mabigat yung dala-dala mo. So, yan lang ho yung aking maibabahagi ngayong araw. Yung labaha ay yung basahan na yan, yung asawa ko naglaba ng isang araw pa. Ito lang sa akin. Diba? Ang hirap talaga pag tag-ulan. Yan na, may araw na siya. Sana tuloy-tuloy na yan kasi kawawa naman yung mga nasalanta, no? Yung mga talagang malalalim yung baha sa kanilang lugar. Napakahirap ng ganon. Piniplay ko yung si Sister ano, Marikit, Aling Marikit. Oh, yan. Sarap ng ulam niya, oh. Gata. Oh. Tignan nyo. Yung dating ano, higaan ng aking hipag. Naging sampayan na. <laughs> Tapos, ito yung aming ulam na niluto ko. Yan, ang sarap. Yan ho. Munggo with giniling. Tapos nilagyan ko ng anong tawag sa ganito? Nakalimutan ko na. Yan.
Miswa. Miswa pala. Ayan. So, yan yung ulam namin. Ang anak ko. Ay ka. Laki na ng anak ko. Tayo ka nga. Tingnan ko kung gaano ka katangkad. Biruin mo, nag-umpisa kami mag-YouTube ng aking anak. 3 years old siya noon. Ano, pandemic. Ngayon, oh, tangkad na niya. Oo. Grabe. Tangkad na ng anak ko. Tapos natulong na yan sa akin sa
shop. Diba? Nautos-utusan na yan. Importante marunong tumulong.